Brian Norman Jr. nakatutok sa laban sa Nobyembre laban kay Jaron 'Boots' Ennis. Sinabi ni Brian Sr., ama ng WBO welterweight champion na si Brian Norman Jr., na sila ay malapit na sa pag-finalize ng kasunduan para sa isang unification fight laban sa IBF champion na si Jaron 'Boots' Ennis sa Nobyembre 9 sa Philadelphia.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang promoter na si Eddie Hearn ay sabik na iayos ang laban, na tinutulak ang unification clash laban sa talentadong si Ennis, 27. Ang alternatibo para kay Ennis ay hindi kaaya-aya. Isang mandatoryong depensa ng titulo laban kay Karen Chukhadzhian na tinalo na niya sa pamamagitan ng unanimous decision. "Gusto naming mangyari ang laban na ito. Kailangan ito ng welterweight division," sabi ni Brian Sr. Si Norman Jr., 23, ay nagpamalas ng galing sa kanyang huling laban Pinabagsak ang dati walang talong si Giovanni Santillan sa ika-10 round noong Mayo 18 upang mapanalunan ang WBO Interim Welterweight title. Habang layunin ni Ennis na maging undisputed champion sa 147, maaaring maging mahirap makuha ang mga laban laban sa iba pang mga may hawak ng titulo, sina Mario Barrios at Eimantis Stanionis, dahil sa inaasahang malaking bayad na kanilang hihingin.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.